Hello guys! Guys, ayan o, naglilinis po ako ng uh, binili kong hipon. Ito pong hipon ay nilako po dito nung uh, nag-house uh, to house na nagtitinda ng mga uh, iba't ibang lamang dagat. So ayan guys, uh, inaalisan ko siya ng uh, bituka. Alam nyo ba guys na ngayon ko lang nalaman na inaalis po pala yung bituka. Kasi noon guys, uh, kapag bumili po ako ng hipon, uh, pag inalis ko yung pinakabuhok niya dito sa may bandang uh, baba niya, sa mukha niya, at uh, hinugasan siya, okay na, pwede na siyang iluto. Pero nung nakita ko po yung hipag ko na naglilinis ng hipon, tinanong ko siya, ano yung kinakat nyo? Ganyan guys, so may kinakat siya sa likod. Uh, bituka yan, sabi niya. Ha, nandyan ba ang bituka, kako? Oo naman, sabi niya. So magmula nun guys ay inaalisan ko na siya ng bituka. So ayan guys, so tignan nyo ang haba. So yung bituka na yan pala guys ay talagang madumi dahil nandyan lahat ng mga kinain nila. So magmula nun guys, ganyan ang ginagawa ko. Inaalisan ko na talaga ng bituka. Talagang ang hirap <laughs> guys pag hindi mo alam. Kaya minsan pag uh, hindi natin siya naalisan ng uh, bituka, pag uh, niluto natin, kinain natin, ay parang may nalalasahan tayo na medyo pait-pait kasi yung bituka nga. So ngayon kapag naalis po natin yan, mas sasarap po yung lasa ng hipon. At alam nyo ba guys, ang hipon ay napakaganda sa uh, nagda-diet. Uh, lalo ako ngayon guys, dahil medyo tumataba na tayo, nag-I F ako, nag-intermittent uh, fasting po ako. At ang hipon guys ay isang substitute na uh, pagkain para po sa uh, nagda-diet. Kasi ang hipon guys ay low in carbs pero uh, mataas sa protein. At hindi lamang uh, protein, meron siya mga di ba pang vitamins gaya ng uh, um, vitamin B twelve, choline, selenium. Uh, pero syempre guys, pag uh, magda-diet tayo, mag-intermittent fasting tayo, dapat uh, magpa-consult din tayo sa doktor. Huwag tayong basta-basta uh, magda-diet na tapos kakain ng mga kung ano-ano na pampapayat kasi uh, mas makakasama ito sa katawan natin. Imbis na pumayat tayo, baka kung ano pong mangyari sa atin. So advice ko lang guys, uh, magpa-check up po tayo para uh, mas uh, maganda po yung uh, pamamaraan ng ating pong uh, pagpapapayat. So ayan guys, uh, tapos na po, nalinisan na po natin, naalisan na natin ng buhok-buhok at ng bituka. Bali, hugasan na lang natin guys ng ilang beses para mas malinis po yung iluluto natin na hipon. Bali, isisigang ko ito guys at hahaluan natin ng talbos ng kangkong na meron na po tayong napitas dyan sa gilid-gilid. So libre na po yung gulay na Uh, ihahalo natin. At pagkaluto nito guys ay papapakin lang natin guys. Hindi po tayo magkakanin. No rice po tayo kasi nga diet po tayo. Medyo mahirap guys pero uh, tiis-tiis pag gusto po natin talagang uh, pumayat. At sana guys uh, may natutunan po kayo sa ibinahagi ko kung paano po maglinis ng uh, uh, hipon, kung paano po alisin yung uh, bituka. Sa mga hindi pa po nakakaalam, uh, ganyan po ang gagawin natin para uh, malinis po yung ating pong uh, iluluto na hipon. Sa mga lalabs ko dyan, sa mga kakabsat ko, sa mga sisikoy, uh, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. At sa mga subscribers ko din, sa mga silent subscriber ko, thank you, thank you. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, guys, subscribe na po kayo. Don't forget to like and subscribe. Bye!